Para po dun sa ah, Senate ah, hearings, of course, we respect the position of the Senate, but sa akin kasi, kung hindi nakakatulong sa bansa, ba't pa natin pag-uubusan ng oras at panahon? Nakita na naman natin na nag-issue na ng statement ang P D E A. Diniscredit na nila yung document. Wala daw katotohanan yon. Tapos pati yung credibility ng hinarap na witness, questionable. So sa akin, kung yun na yun, di yun na yun. Ba't pa natin bibigyan pa ng more attention? Why don't we focus our efforts, our resources in more important matters such as the rice tariffication
Ayan. Ayun. Para sa bayan, palakpakan <laughs> naman natin si Suarez para sa bayan. Concern. Okay? Suggestion niya na sa Senate dito. Oh. Eh bakit pa raw pagtutuunan ng pansin yan? Sa madaling salita, okay? Hindi man ganito ang pagkakasabi niya, itigil nyo na yan ha, kayong mga senador, lintik kayo. Hindi, hindi, walang ganon. Pero parang ganon eh, di ba? Itigil nyo na yan. Walang pinapatunguhan yan. Hindi nakakatulong, hindi nakakatulong sa bansa. Hindi nakakatulong yan. Hmm. Tigil nyo na yan. Yung P D E A leaks Senate hearing. Umamin na ang P D E A. Hindi naman daw totoo. O tapos yung credibility daw ng witness. Eh, magulo lang din daw. O, sabi mo yan, kwento mo yan, bida ka dyan, siyempre. Di ba? <laughs> O, obviously. Hindi, totoo naman eh, di ba? Panig mo yan. Alam mo, kaya ako nababahala pagka ganito ang tono ng ating mga mambabatas. Ito po ay halatang halata, hindi nila gustong imbestigahan. Kasi nakapanig sila agad eh. Pinatitigil agad. Samantalang anong gusto nyong i-discuss? Si Quiboloy, si Pastor Quiboloy. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Ang gusto nilang itapik si Pastor Quiboloy. Grabe, no? Yung P D E A leaks, kung totoo man to o hindi totoo, hindi sa akin ang paghuhusga. Nasa mga mamamayan natin. At kung sakali man yan totoo, hindi totoo, yaan po ay may kinalaman sa kalalagayan ng ating batas. Kasi mo po, presidente ang involved dyan. Yung kay Pastor Quiboloy, wala namang kinalaman yan sa bigas. May pa-rice-rice tarification ka pang ginalalaman. Eh yung nagsabi ng bababa ang bigas ng twenty pesos hindi natutupad. Eh baka dahil nga totoo yung sinasabi doon sa P D E A leaks. Hindi po natin pinagbibintangan. Kaya nga po iniimbestigahan eh. Ano bang nangyayari sa bansang ito? Bakit yung mga pinangako hindi natutupad? Ito ba ay konektado doon sa P D E A leaks? Tanong lang naman. Di ba? So anong masama kung iimbestigahan? Ano ba naman, Congressman, kagalang-galang Suarez?
'Di ba? Ang pagkapatungkol sa gobyerno, hindi kailangan imbestigahan. Pagpatungkol sa pastor, kailangan imbestigahan? Really? Now? Talaga? Is that the best you can do? Grabe, no? Ewan ko. Alam mo na, sa talag, totoo lang, nakakabahala. Grabe yung pag-awat nila dito sa hearing na to. At ako, hindi ako magugulat that someday, mahihinto tong hearing na ito. Hindi po ako nanghuhusga, pero knowing them, baka nga bukas hindi natin alam wala nang hearing eh. We are not sure about it. Maybe, may possibility. Baka wala nang hearing. I really don't know. Bakit? Eh yung Maisug, ilang beses nilang kinontra, ilang beses nilang hinadlangan. Bayad na, kinontra pa. May permit na, binawi pa. Hinarangan ng truck. Isipin mo, i-rehabilitate. Eh, ang dapat nire-rehabilitate yung mga adik. Hindi yung lugar. Wala tayong pinagbibintangang adik, ha? Eh yun ang alam kong dapat inaayos. Bakit bigla-bigla i-rehabilitate nyo yung lugar para hindi, wala nang matul- mapuntahan? Pero tuloy po, ah. Tuloy po ang rally. Ang problema dito, biglang pinasara. I-rehabilitate daw, pambihira. Ang galing nyo magpa-rehabilitate, mga brad. Ang daming dapat i-rehabilitate sa Pilipinas, hindi nyo ipasok. Ay, Jesus ma. Kapi-kapi ka, salamat S M N I. Nakakagalit itong mga ito. Diba? Alam mo, sabi ko nga sa inyo eh, ayokong husgahan si Senator Bato. But, parang gusto ko nang sumuko. Alam mo, sa lalong madaling panahon, ilili, ihihinto tong itagaan nyo sa bato. Sinabi ko yan dito. Okay? Hindi ako nanghuhusga. This is my just personal opinion. Hindi po magtatagal yang P D E A Leaks Senate Investigation o Senate Inquiry. Hindi po magtatagal yan. The way nilang kontrolin, isipin mo nga, yung Maisug, ang dami nilang kokontrolin doon, na kontrol nila. Dito lang, ganunin lang si Bato, tapos na eh. 'Di ba? Hindi ko pinagbibintangan si Bato. Kaya lang, yung, yung pressure is too much. Ipe-pressure ka talaga huminto. Pahihintuin ka talaga. O, tagaan nyo yan ha. Sinabi ko yan dito. Hindi na magtatagal yung Senate inquiry sa P D E A leaks na yan. Eto, nagsasalita na si Suarez, oh.
Pahihinto na yan. Baka nga last na bukas eh. Baka nga bukas hindi pa matuloy. Tandaan ninyo ha, yung Senate, yung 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 uh, yung rally ng Maisug, go na go na yon. Ando doon na yung mga, ando na si Tatay Digong, ando doon na yung mga V I P speakers, gumastos na. May permit na, binawi pa. Kaya ako talagang kinakabahan dyan. Nako, oh, ay, ay ewan ko sa inyo. Delikado po yan. They have ways on how to pressure people. Really. Kaya ako masakit ang loob ko. Eh. Di bali na, hindi ito issue kung totoo, hindi totoo. Huwag niyong pigilan yung boses. Huwag niyong pigilan. Kaya nga ako, pinopromote ko pa. Kanina nag-rally, pinuri ko pa ng pinuri yung Pulahan rally, di ba? Tinawag kong thirty-one million yung nag-rally. Bakit? Karapatan nila yung kahit pula rally yun, dapat i-promote natin. Eh grabe ang nangyayari ngayon. Ay, nakakalungkot. Sa totoo lang. Ewan ko ha. Minsan, hindi ko maisip. Parang gusto ko panghinaan ng loob sa mga nangyayari ngayon. Minsan parang gusto ko sumuko. Kasi sabi ko, grabe. Grabe pressure na ginagawa nila. Pero sa akin, gagawin ko lang yung dapat kong gawin. Alam mo, hindi ito issue kung magiging successful o hindi eh. Ang issue dito, yung alam ko dapat kong gagawin, gagawin ko. Maging successful o hindi, gawin natin yung dapat natin gawin. At ito yung dapat kong gawin. Sabihin kung ano yung sa tingin kong tama at mali. Maging successful, I don't care. That's God's department. Yung success, nasa kanya yun. Let's just do our part. Nakakahina man, wala eh. Ganun talaga eh.
Law, amending it. Why don't we focus our attention in going against those price manipulators, those hoarders, those scrupulous businessmen
Ay, sinasabi nyo nga, hahabulin nyo yung smuggler eh. May nangyari ba dun sa mga smuggler? May listahan na kayo nilabas? Wala pa rin naman. Naimbestigahan ba yun? Oh.
behind uh, the increase in rising prices na nagpapahirap sa buhay ng bawat Pilipino? Bakit hindi natin tutukan yung mga problema na hinaharap ng ating bansa na mas may kinalaman sa pag-angat ng antas ng buhay ng ating mga
Yun, grabe. Concern, concern. Ah, para sa bayan ako, dumadami ang, sa bansang Pilipinas, dumadami ang para sa bayan. Oo. Doon tayo sa may kinalaman. Tingnan nyo ha, papakita ko. Okay? Yung may kinalaman sa bansang Pilipinas. Oh. Kaya wag na daw yung P D E A leaks.
Tingnan nyo ha. Tingnan nyo, kayo ang humusga, hindi ako. Tingnan nyo kung hindi to double standard tong congressman na ito. Oh, yun daw ang mga pag-usapan. Okay? Huwag P D E A leaks. Sige, tuloy tayo.
Kababayan.
Hmm.
So sa akin, uh, this is a mere political circus.
Ano? Sa'yo ano?
Uh,
Nakso. Pag patungkol kay Marcos, political circus. Pag kay B B, pag kay Pastor Quiboloy, hindi. Hello? Hello? Are you hearing yourself? I'm just asking a question. Are you hearing yourself? Really now?
I think this is part of a bigger orchestrated
Next. Coming from you. Biggest or orchestrated to destabilize the government. Here we go again. Para sa bayan.
destabilization movement against uh, the Marcos administration. And I, I do hope and I pray uh, to our to our colleagues in the Senate na let's, you know, focus on, on, on issues that have more national significance to the
Ayan, okay? Kinukumbinsi niya, okay? Yung mga ka- kasamahan niya sa legislative, sa Senate, na mag-focus doon sa, anong term na ginamit niya? Yung national concern. Okay? Tama ba yung ginamit niyang term, national concern?
that have more national significance to the lives
Significance. Okay. National significance. Okay? So yung P D E A leaks, wala sa national significance for him. Kasi kinukonvince niya ang Senate na nag-iimbestiga sa P D E A leaks. Walang national concern. Talaga lang, ha? Ah, wala. Sige, tuloy natin.
of the Filipino people.
Hmm, yan. Wala daw. Wala yung, wala daw yung P D E A leaks. Okay?